Na rin ang mga maling hinala, dahil sa bandang huli, ikaw lang din maging kawawa. Yeah. Diretso sa plano kung paano gumarbo ang buhay. Salamat sa payo kung paano manalo sa tunay na buhay. Magulang, kaibigan ang aking sandigan, sila ang patunay kung bakit hindi ako humihinto. Walang tigil sa paghahalukay ng ginto.
Araw-araw sipag lang, sipag lang, hayaan mo silang sa'yo'y humahadlang. Huwag ihinto, tuloy-tuloy mo lang. Diretso lang kahit meron pang humarang. Araw-araw sipag lang, sipag lang, hayaan mo silang sa'yo'y humahadlang. Huwag ihinto, tuloy-tuloy mo lang. Diretso lang kahit meron pang humarang.
Ano na ayon ra og box nako kani pod para sa kanang mga bata. Mana gid oh. Mga bro, nindot kayo. Para akong una yung project karon bag-o, nindot kayo no. Bye. Ang kulang diri lang sa visit bulan no. Okay, alright. Thank you mga bro.